Wala si Pinoy Agimat. Yan si Zamboanga Boy nandito. Yan. Lord Santer, anong mga mutya mo dyan?
Wala tayo. Ganun pa rin tayo.
Wala bang bago?
Wala pa.
Ah. Oh, ano natin, i-highlights natin.
Muna tayo sa Mindanao.
Ah, siya.
Dito ko, nandun sa bahay. Ayun. Ay, tama, nandun na sa
Yung mga kabibi ni Utol, yan ang mga ganda oh, yung mga kabibi niya oh. Ilang kabibi, ano, ang dami oh. Mga kabibi, ang dami gaganda.
Tol, oh, maganda to, tol. Oh. Tol.
Oo.
Ang di ko mo ito sa mga nakuha to, tol. Ako na ka na. Dali mo.
Sa Mindanao yan, tol.
Oo, ganda yun.
Ganda.
Daming klase yan eh.
Parang wala yata, di ko yata dala, tol.
Merong alitap-tap, merong alitap-tap ito.
Parang nandun sa ano?
Wala.
Parang nandun sa kabila.
Palok.
Dami ng ano.
Minsan mo. Last minsan mo. Oh. Oh. Pumili ka na dito. Maganda-ganda ako, pero tabigat-bigat ko yan.
Tol, ipit mo nga dyan, tol. Eh, dito lang, para ano.
Oh.
Yan oh.
Wala ka to eh. International yan.
Una ko tawagan na ko tawagan.
Kaya pagkabato.
Wala na, yan na lang natira na bulalakaw ko ng pinaka-original. Ay, mga unang labas. Ito, bato. Mga makabato.
Ito na, tol, yung mga mutya mo lahat. Ito na.
Oh, yan na.
Lahat, lahat na yan. Yan na.
Ah, may naiwan pa sa bahay, tol.
Ah, meron pa.
Ah, dami pa sa bahay.
May klase sako na to, kalantiaw.
Iniwan ko.
Ha?
Klase sako. Bigat eh.
Ay siya.
Konti lang muna, konti.
Ayan.
Talaga na ano.
Alin.
Mayroon pang mga maganda dyan.
Videoan mo sa, kuha mo sa ng uslok na pang Pedro Pascual, Lloyd, wala na, oo. Para may, no? Tatlo yun, tatlo. Isa.
Wala na mo siya to.
Luya, tol.
Ah, luya.
Yan o, mga legit pa o.
Luya na naging bato. Yan o. Mga tol, tingnan natin yan. Kasi meron na nakuha rito ng dalawa eh.
Yan, legit.
Tingnan yan, tingnan natin.
Ang pansa nila mo, tol, pwede na ito mo. Sige, ano mo lang, pa-video mo lang. I-vlog mo na, i-vlog.
Yan o, original langka.
Wala, basa na ako ka.
Mutya langka, tol.
Pasan, tol? Pasan yan?
Mutya langka.
Pasan.
Oh. Yung mga gamit oh. Kaya kung sino man ang kakagusto, ano? Pakinyo lang si Utol Pilot. Mga shell.
Mustra mo lang, mustra mo lang. Para madap ka sa ano. Madap na.
Kabibi na naging bato. Ditong bibig.
Tamilok. Tamilok ko.
Ito, mutya naman ng bao.
Ito, tol, mutya ng pawikan to, tol. Biyak-biyak na yan, tol.
Ah,
Pawikan yan.
biyak-biyak. Tapos ito, kabibi. Ano to? Parang tipay siya, ano? Oh, parang isang ano ng tipay.
55 shell. Shell pa, shell.
Oh.
Shell, shell.
Ano yan siya, tol?
Shell.
Ganito yan, tol.
Ano siya, ano?
May Cavite.
Yan, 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 yan.
Ay, litok.
Oh, kaano nga?
Ah, oh, ganun yan.
Para sa tipay.
Hindi siya tipay. Power of the sun yan. Gaya, ito.
Ah, power of the sun.
Oo, oh, gaya yan.
Ito na. Ah, ito.
Oo. Oh.
Yan, shell ba yung kunin namin, shell?
Oo nga, pero para sa tipay, no?
Power tipay.
Tipay.
Ay, paano
Oo. Naging bato talaga.
Sir.
Mga gamit.
Ito nangka.
Tapos ito, ano? Bato na, ano,
tayo? Tayo?
bato na
Bahay ng putyutan, tol.
yukan, oh. Dito, yan. Bahay ng patyukan.
Ang negosyo. Tapos ito, no? Isang uri ng suso na libon.
Ayan,
Libon talaga.
kontak lang tayo.
Ayan, so kung sino magkakagusto dito.
Mga langka natin, tol, magkano? Ano presyo natin?
1.5 eh, 1.5 pinakababa.
Sino magkakagusto. Ayan, kontak lang. Dito ka na. Malayo.
Oo.
Ayan. Kung sino magkakagusto, ayun, ang dami, oh. Ito yung zipper-zipper. Yung zipper-zipper, oh.
Oh, duha ng juicer, duha ng juicer na pagsusi.
Panti kong bibig.
Oo. Kinakay punta kasi sa ning sir, yung
Grabe. Itong mga mutya, ano po ito? Galing po ito ng
Mindanao.
Mindanao. Yan. Mindanao siya galing. So wala niyan dito. Sa Mindanao to galing.
sa no?
Yan.
Oh, ano rin sir, pag yun.
Ito. Ito yung mutya ng ano, ng kabuti.
Bato araw, pinapipal ko.
Kabuti siya, yung mushroom kung tawagin, mutya.
Bato araw,
Ganda, oh. Kaya ganito po yung mga ano nila, no, pagkat wala pong ano, wala pong lana ang mga yan, kaya ganyan. At talagang ano sila, tuyong-tuyo sila.
Luya to, kinapitan.
Tapos ito, tol, mutya ng langka to, di ba?
isa daw.
Oh, sige sir, ano niya, lola sir.
Ano? Mutya ng langka siya na, ayan, na parang ano na siya.
Okay sir, thank you, thank you.
Ito,
Makinis siya. Makinis. Makinis. Na mutya. Ayan, pili na lang dyan kung sino may gusto dyan. Ayan, tawagan nyo lang si Utol Bailon. Ito, suso. Suso siya. Ayan,
Ito, tol, mga gandang mutya, tol.
suso. Ayan.
Ito yung mga gandang mutya.
Ito. Ayan. Uy. Mahulog. Ayun, oh. Parang saan lang ka to? Ano ba mutya to? Lang.
Mutya yan, tol.
Oo nga, ito yung isa, parang nahawig siya sa langka, no?
Parang langka eh, pero
Nahawig siya sa langka.
Mga mutya. Ito, mutya ng tipay. Mutya ng tipay siya, oh. Oh. Grabe, gaganda ng mga mutya ni Utol. Ito, ano, mga klaseng ano, kabibi, oh. Oh.
Duway, duway, duway.
Yun, oh. Kaiba. Ayan. Yung naghahanap ng ano, naghahanap ng maya-maya. Yan, yung maya-maya, oh.
Ito tulo, baka may gusto maghanap. Gamot to siya.
Anong gamot yan? Anong ano yan?
Kahoy.
Anong gamot?
Sa diabetes, blood pressure, mga high blood.
Powder.
Powder yan siya tol.
Tunawin na.
Kalahating kutsara. Sa isang tasa, kutsarita lang gagamitin.
Ah, kutsarita.
Oo, kutsarita.
Anong tawag dyan? Anong tawag?
Luyang kahoy, tol.
Luyang kahoy.
Maraming madalang sakit to. Makukuha.
Ah, okay.
Kasama na UTI, ang UTI, blood pressure, high blood, kung may high blood ka, no, mo rin niya yung ano. Tapos diabetes.
Maganda pala sa mga driver yan.
Oo.
Kasi pang UTI.
Ganda to.
Kasi mga driver yan ang lagi dinadaing dahil nga sa ano no sa pagpigil-pigil sa pag-ihi.
Yan, may nagdala yan dito sa Batangas. Ang ganyan karami, binibinta niya ng ano, yung sa ice candy wrapper.
Oo.
Ganyan karami, binibinta niya 700. Samantala itong isang ganito sa akin, 1,000 lang.
Ah, okay, okay. Yung ganyan, isang balot.
Oh, 1/4.
Ah, 1/4 siya.
Oh, 1/4.
Ito maganda kung merong lagusan.
Ah, maganda yan sa mga driver.
Lima sila. Tatlo. Ito, tol. Sabi.
Ito,
Tatlo. Ito, tatlo.
kakaiba.
Sipil-sipil sila to.
Yan mga kakaiba ng mga mutya. Ito crystallized na siya. Anong tawag dito, tol? Ay, ano siya? Anong tawag dito? Ha?
Sa ano? Ano? Crystalline, ah.
Crystallized na siya, di ba?
Tawag nito.
Kintab, oh.
Yung sa
Ito pala may lagusan niya. Lagusan, no?
Ah, ito yung ano, ito yung magandang panghigop sa mga
Pasan, lagusan. Ito, ito.
enerhiya, no, na mga negative na enerhiya, hinihigop nito.
Ay, matibay ito ah.
Yung mga ganitong klase.
Malubong, no? Ito maganda. Malubong, no? Ito ang pinakamabigat talaga. Ito sa
alam niyo ito yan, kung saan galing yan.
Libon. Wala, kahit ito ko yan.
Wala-wala yan dito sa Pinas, ibang bansa yan.
Yan ang pinakamataw. Ah, di bang bansa meron yan?
Gusto ko magkaagimat ganito lahat.
Yun, oh. Tamilok.
Limos.
Ang maganda to mag-asawa.
Oh, Tamilok.
Maganda to sa mag-asawa.
Hindi na, marami.
Bakit ka na, limusan na lang kita lahat.
Butas yan, no? Ito yung ano, ito yung pinagbayan ng Tamilok. Kasi butas, oh.
Oo, oh, bahay ng Tamilok.
Pinagbayan ng Tamilok to.
Pinabahay ng Tamilok na yan.
Oh.
Oh, kasi diretso siya, oh.
Tinatawag na tagusan din.
Oh, pinagbayan ng Tamilok.
Ano doon, Mindanao, yung pinakamayaman doon.
Galing, ano?
Yung ganun sa'yo, yung ganda na.
Ang galing.
Ipan mo.
<laughs> Huwag yan.
Ipan mo.
Huwag service ko yan. <laughs> Pinakita ko lang.
Ano yan? Ano yan? Nakikita ko yan.
Bayaran natin.
Ah, marunong ka kasi na.
Limusan natin.
Service ko to.
Oh.
Pinakita ko lang.
Oh, pinakita lang pala ni Utol eh.
Matagal ko to sa akin, no?
Uy, ito, oh, legit oh.
Dagdag. Dagdag lang ano, dagdag ano ba?
Tahong. Paborito mo si Manny Bagamit.
Tol, anong ano to? Anong mutya to, tol?
Paborito pa man
Siyempre, ikaw may-ari nito, alam mo to kung anong may,
lasang tahong
Ayaw mo
anong...
ilaw.
ibenta.
Kain nila siya eh, tahong ilaw.
Tol, ano mutya to?
Pangil yan tol.
Pangil siya na kulay, ayan,
Brown. Sa dagat lang nakuha yan.
kulay brown. Ang galing. Oh, ang galing oh.
Pinakita na lang ano.
Yan, yung ito.
Ang ganda siguro to pag binakbak tong pinakabalat niya, no?
Yan na, gano'n na talaga.
Tanggalin, tiktikin.
Sayang din yung ano.
Sinjoy na siya.
Tiktikin mo siya.
Kung titignan mo yan, alam mo na sa ano, sa grapa.
Kumapit na nga eh. Nag-isipan ko na rin pero parang magsabi na hindi, yan na talaga eh.
Kung kanino ka may mapupunta, siya nang bahala magtiktik nito.
Yan
Diba? Ganun na lang yun.
Kaya, ayaw ni palimusan eh, kung magkano eh.
Gano'n lang Kawai.
Hmm.
Kawai ito, ano to, ba?
Ah. Ayos. Ito to, laki din yung kursunada ni ano. Oh.
Service yan tol.
Ito, ano to?
Ano ba ito?
Ito, tanaw mo. Ano ba yan?
Yan sila magkasama.
Ano to? Ay, ano to yung tawag dito? Sa dagat to, tol, nakukuha siya, oh.
Oh, sa dagat yan.
Sa dagat to.
Ito, sa dagat din yun.
Pero hindi yan sa dagat nakuha tol.
Sa dagat yan.
Hindi ba sa dagat to?
Sa bundok yan nakuha.
Bundok.
Galing sa dagat yan, lipat sa bundok.
Katulad ito ba, sa bundok nakuha to. Yan sila magkakasama tol.
Ayan.
Oo, yan nila yan.
<laughs> Ayan sila magkakasama.
Para siyang ano yung sa Tipay ba?
Oh, parang nga sa ano.
Para sa Tipay, yun, oh.
Ay, magugulat ka eh.
Makabibi na lang. Kabibi lang. Ah, 55.
Batong nasa dagat, bakit papunta sa bundok?
Sa bundok.
Oo nga, no?
Sa gitna pa ng bato.
Kala ko sa dagat, eh, oh.
Sa loob pa ng bato.
Ang galing naman ito.
Yan.
Oh, pili ka na, tol. Ayun, oh. Grabe.
Boy, ito lang story nito, tol. Boy, pa sa Lapu-Lapu. Siguro nga pa na mo. Wala.
Grabe, ano?
Wala ko nila Lapu-Lapu. Siguro ano yan, 55, 55 na yan. Ako Lapu-Lapu. Delikado na yan.
Grabe, ang ganda ng mga mutya, ano?
Patibi ba nito to? Kunti lang. Patibi lang.
Batuara yun eh.
So,
Batuara sa tuara.
Ito nakuha to sa mga dagat ito.
sa dagat yun? Dagat yun.
Pero bakit ganito? Parang lutong-luto siya, oh.
Tuara sa tuara. Wala putput nas. Wala putput yan. Wala putput lang ito. Ito, akin na.
Tipay.
Okay na yan, Nas. Nas, akin na putput. Nas, ang putput akin na yan.
Nangingi ka kay Kwan.
Ano yung sa tuara, batuara?
Ayan, oh. Grabe. Crystal light.
Ano ito, lo?
Yan, kabibi, oh. Alam mo, tol, napakaganda nito. Oh. Kung ito ay malalagyan ng langis.
Oo. Pero di ko nilalagyan ng
Hindi siya naglalagay langis yan. Siya nagturo nga sa akin yan eh. Huwag daw lagyan langis yung mga gamit.
Kung may langis to, maganda.
Ayaw niya palagyan. Siya nagturo sa akin yan. Yung mga gamit, huwag nilagyan ng langis.
Ito, parang pangin siya ng tignan.
Tapos ito sa grass,
Grabe.